Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at limampu't isa hanggang walong daan at limampu't lima. Kabanata walong daan at limampu't isa. Pinalayas ng driver ang Rolls-Royce Phantom, at si Charlie ang nagmaneho ng fifth Series B M W ng Old Master. Sa sandaling huminto ang sasakyan sa harap ng tatlong tao, nagmamadaling binuksan ni Jacob ang likurang pinto, at sinabi kay Mei Ching. Mei Ching, sumakay ka na. Tumango si Mei Ching at ngumiti, yumuko at pumasok sa kotse. Kaagad pagkatapos, si Paul ay tila umupo kasama ang kanyang ina sa likod na hanay, ngunit sinabi sa kanya ni Jacob. Oh, Paul, pareho kayong mga kabataan ni Charlie. Dapat marami kayong mga paksang magkakatulad. Makipag-chat sa kanya habang nagmamaneho. Pagkatapos magsalita, hindi na hinintay ang tugon ni Paul, nakarating na siya sa likod ng pinto sa kabilang side, binuksan ang pinto ng kotse at umupo. Walang pagpipilian si Paul kundi ang pumasok sa co-pilot. Nagmaneho si Charlie patungo sa lungsod, at sinabi ni Jacob sa likod na hanay kay Mei Ching nang may kaunting kahihiyan. Nako, Mei Ching, ang kotse na ito ay crudo. Sana ay huwag mong isipin ito. Walang magawang sinabi ni Mei Ching, Jacob, sinabi ko na sa'yo, wala akong pakialam sa mga bagay na ito, kaya hindi mo na kailangang banggitin ito sa lahat ng oras. Okay, papuri ni Jacob. I don't mean anything, I just felt that this car ay hindi karapat-dapat sa iyong ugali. Tingnan kung paano ang mukha ng isang limampung taong gulang na nasa katanghaliang gulang, at matatandang tao. Wala pang kwarenta. Ang isang babaeng may ugali na tulad mo, ay dapat sumakay sa nangungunang luxury car tulad ng Rolls-Royce. Nang marinig ni Mei Ching na pinupuri niya ang kanyang sarili, bahagyang namula ang kanyang mukha, siya ay ngumiti at sinabi, pagkalipas ng maraming taon, magaling ka pa ring magsalita. Ngumiti si Jacob at sinabi, ang sinabi ko ay mula sa kaibuturan ng aking puso. Tumango si Mei Ching at tinanong siya, nga pala, kumusta ka na sa loob ng maraming taon? Bumuntong hininga si Jacob at galit na sinabi, ginawa ko na, ibig sabihin, sa totoo lang, pagkatapos ng graduation sa unibersidad, hindi ako naging masaya. Tanong ni Mei Ching sa mahinang boses, hindi ba kayo masaya ni Elaine?
Kaligayahan. Si Jacob ay nagbigay ng isang mapait na ngiti at bumulalas. Hindi ko pa naranasan ang mga salita sa higit na dalawampung taon. Nang makita ang mapait na ngiti ni Jacob, nagkaroon ng hindi maubos na sakit, pagkabalisa at panghihinayang sa magagandang mata ni Mei Ching. Naalala niya ang bagay na hindi niya makakalimutan noong bisperas ng pagtatapos ng kolehiyo. Noong araw na yon, tumakbo pabalik ang kanyang kasama, umiiyak at sinabi sa kanya na kinuha siya ng kanyang kasintahan sa unang pagkakataon, pagkatapos uminom. Bigla niyang naramdaman ang isang bolt mula sa asul na langit, at ang buong tao ay nasa gilid ng pagbagsak. Sa oras na yon, masaya na siyang nagsimulang magplano ng ruta pagkatapos ng graduation. Inayos ng pamilya ang kanyang sarili at ang kanyang kasintahan na pumunta sa ibang bansa, para sa karagdagang pag-aaral. Upang ang dalawa ay maaaring manatili at lumipad ng magkasama. At sa parehong oras, maaari silang makakuha ng mas mataas na diploma ng magkasama. Maglingkod sa bayan at maging haligi ng bansa. Pero sinong mag-aakala na bigla na lang mangyari ang ganitong disintegrating na bagay? Nang mga oras na yon, umiiyak at umaamin pa rin sa harap niya ang kanyang kasama, na sinasabing siya at ang kanyang kasintahan ay masyadong lasing at hindi alam ang nagawa. Pero paanong hindi siya mapakali? Ang aking kasintahan ay natulog kasama ang kanyang kaibigan, paano siya ay walang pakialam? Lalo na ang kanyang sariling karakter, siya ay ipinanganak upang bigyang diin ang mga damdamin kaysa mga interes. Para sa taong mahal niya, maaari siyang gawing mali ng langit, ngunit hindi siya dapat payagan na minamahal upang ipagkanulo siya, o magkaroon ng anumang mga pagkukulang sa kanyang relasyon. Sa makatuwid, hindi niya matanggap ang ganoong bagay, kaya pinili niyang huminto, at umalis sa Ores Hill na malungkot. Kahit nag-abroad, mas nabigla siya nang malaman niya na pinakasalan ng dating kasintahan ang kasamang iyon. Kabanata eight fifty-two. Sa oras na iyon, isang batang Amerikano ang baliw na hinahabol siya, kaya sa kanyang galit, at dahil sa kagustuhang makalimutan ang nakaraan sa lalong madaling panahon, pumayag siya sa isang pagtugis ng partido. Dahil dito, mabilis na nagpakasal ang dalawa, at hindi nagtagal ay nagkaroon ng anak. Ang batang Amerikanong iyon ay napakabait sa kanya at inalagaan siya habang buhay. Ngunit hindi niya nagawang kalimutan ang kanyang dating kasintahan ng higit sa dalawampung taon.
Nang lingunin niya ang panahong iyon ng kasaysayan, napagtanto niya na siya ay hindi sinadya at niloko ng iba. Ang kasama sa kwarto ay hindi lumapit sa kanya upang magtapat, at hindi rin siya umasa na siya ay tututol. Umaasa na lang siya na mag-iisip siya, na hindi niya ito pakakawalan, at gusto niyang magkusa na huminto, at pagkatapos ay ibinigay ang kanyang dating kasintahan sa kanya. Ngunit ang sarili noon ay napakabata pa, masyadong mapagmataas at masyadong nakatutok sa mga prinsipyo ng buhay, at kadalisayan ng damdamin, kaya binigay niya ang kanyang minamahal na lalaki sa mga bisig ng kasama sa kwarto. Dahil sa hindi malilimutang puso ni Jacob, ang buhay may asawa ni Mei Ching ay talagang napakasakit. Mahal na mahal siya ng kanyang asawa, at ginampanan niya ang mga responsibilidad at mga obligasyon ng isang mabuting asawa, hindi kailanman nagtaksil sa kanya, inalagaan ng mabuti ang kanyang pamilya at anak, at marami pa siyang naitulong sa kanyang career. Gayunpaman, sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang isa lamang itong buhay ng pagsuporta at paggalang sa kanya. Bagamat nagpasalamat siya sa kanya, nirerespeto siya, nag-aalaga sa kanya, siya hindi niya minahal. Ang kasal na walang pag-ibig ay tumagal ng higit sa dalawampung taon, at namatay ang kanyang asawa dahil sa cancer. Buong pusong inalagaan ni Mei Ching ang asawa hanggang sa mailibing ito. Matapos mailibing ang kanyang asawa, biglang nawala ng laman ang puso ni Mei Ching. Sa pagkakataong ito, napagtanto niyang ganap na niyang natupad ang lahat ng obligasyon sa kanyang asawa. Mabait, tapat at nagmamalasakit sa pamilya. Nagpapasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon at pumunta siya sa lahat sa bawat punto. Gayunpaman, pagkamatay ng kanyang asawa, bigla niyang napagtanto na ang kanyang buhay ay dapat na mabuhay sa kanyang sarili minsan. Kaya naman, naghanda siya para umuwi. At ang pinakagusto niyang makita sa pagbalik niya sa China ay si Jacob, na siya ay pabigla-bigla na iniabot kay Elaine. Gayunpaman, hindi niya talaga inaasahan na magiging ganoon kalungkot sina Jacob at Elaine. Sa mga salita ni Jacob, hindi siya nakadama ng kaligayahan sa loob ng mahigit dalawampung taon, kaya malaki ang kanyang paghihirap sa mga araw na ito. Bagamat higit sa dalawampung taon na niyang hindi naramdaman ang totoong pagmamahal, buti na lang, ang kanyang asawa ay inalagaan siya, kahit walang love. At least sobrang saya pa rin niya. Napakalungkot din ni Jacob sa mga oras na ito. Mahigit dalawampung taon na siyang nagsisisi na uminom siya ng sobra ng gabi. Sa loob ng mahigit dalawampung taon, hindi niya minahal si Elaine, ni hindi niya naramdaman ang kaligayahan niya siya sa pamilya.
Siya ay nahuhumaling kay Mei Ching ng higit sa dalawampung taon, at ito ay higit sa dalawampung taon mula nang makita niyang muli si Mei Ching, at ang nakakapasong kilos nito. Puno ng laman ang kanyang puso ng panghihinayang. Dapat ay kasama niya ang perpektong, mapagpakumbaba, matalino at maunawang babaeng ito para sa kalahati ng kanyang buhay. Pero bakit na-miss lang siya at sumama sa isang shrew na tulad ni Elaine? Sa sandaling ito, naramdaman ni Jacob na ang na-miss niya ay ang buong mundo. Kabanata walong daan at limampu't tatlo. Naalala ito ni Jacob sa kanyang puso, namumula ang kanyang mga mata, at dalawang linya ng luha ang hindi napigilan ngunit dumaloy palabas. Ang pangunahing dahilan ay ang kasalukuyang Mei Ching ay masyadong perpekto. Nakita man ito ni Charlie ay nararamdaman niya na siya ay higit sa isandaang libong beses na mas malakas kaysa kay Elaine. At si Jacob ay gumugol ng higit sa dalawampung taon with a bitch who only had one in one hundred thousand of his ex-girlfriend. Ngayon na siya ay tumingin kay Mei Ching at nag-iisip muli. Nakaramdam siya ng hindi komportable sa kanyang puso. Nang makita ni Mei Ching ang pagluha ni Jacob, lalo siyang hindi komportable. Nagsisi rin siya, ang panghihinayang ay hindi dapat iniwan sa kanya sa salpok. Sa nakalipas na dalawampung taon, hindi siya naging masaya at wala siyang pagmamahal. Parehong naranasan ng dalawang tao ang parehong pagpapahirap. Dahil ito ang kaso, bakit naghiwalay noong una? Alam niyang hindi niya kayang magkagusto kay Elaine. Alam niyang tiyak na nawala na ito ng malay bago kinuha ni Elaine ang advantage. Alam pa niya na si Elaine ang nasa likod ng mga eksena. Gayunpaman, hindi niya mapigilan ang pagmamataas sa oras na iyon. Ang mga resulta nito, sa mahigit dalawampung taon, walang tunay na kaligayahan ang dalawang tao. Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng hindi komportable si Mei Ching. Tahimik siyang naglabas ng isang pakete ng tisyo mula sa kanyang bag, kumuha ng isa at nilagay sa kamay ni Jacob. Si Jacob ay orihinal na ibinaling ang kanyang mukha sa bintana, hindi gustong makita ni Mei Ching ang kanyang mga luha. Ngunit bigla siyang nilagyan ng tisyo sa kamay. Nagmamadali siyang tumingin kay Mei Ching sa side, only to find that her eyes were choked din, luhang nanginginig. Sa sandaling ito, tinanong ni Jacob ang sarili sa kanyang puso, may nararamdaman pa ba si Mei Ching sa kanya? Kung talagang may nararamdaman pa rin siya para sa kanya, maaari ba siyang makipag-ugnayan muli sa kanya? Thinking of this, nung na-excite siya, bigla na naman siyang kinabahan. Kinabahan siya, saan kaya nagpunta si Elaine, at babalik pa ba siya? Kung hindi siya bumalik, ang ganda. Kaya niyang ituloy si Mei Ching ng buong puso. Siya ay limampung taong gulang na, at kung hindi niya ipagpatuloy ang tunay na pag-ibig.
Hindi siya magkakaroon ng pag-ibig para sa kanyang buhay. Pero paano kung bumalik si Elaine? Kung alam ng bitch na yon na bumalik si Mei Ching, mababaliw na siya. Siya ay tiyak na pagmasdan siya, at hinding-hindi siya hahayaang magkaroon ng pagkakataong makilala, o makontak si Mei Ching. Higit sa lahat, kapag nakita na ni Elaine si Mei Ching ngayon, tiyak na mapapasigla siya. Dahil ngayon ay mas maganda si Mei Ching kaysa kay Elaine, at mas masungit kaysa kanya, mas edukado kaysa kanya, mas mayaman kaysa kanya, at mas nilinang kaysa kanya, sa bawat aspeto, siya ay mas mahusay kaysa kanya. Kaya kumpara sa kanya, si Elaine ay isang gulo lang ng mabahong shit. Kabanata walong daan at limampu't apat. Hindi mapigilan ni Jacob na magmakaawa sa langit sa kanyang puso, umaasang hindi na kailanman babalik si Elaine. Mahigit dalawampung taon na siyang sinaktan ni Elaine, kaya dapat niyang bigyan siya ng kalayaan. Kung tutuusin, hindi talaga madaling tiisin siya sa loob ng mahigit dalawampung taon. Kung hindi na babalik si Elaine, naniniwala siya na dapat magkaroon siya ng pagkakataon na patuloy na makasama si Mei Ching, at ipagpatuloy ang kanyang relasyon. Bukod dito, sa palagay niya ay napakabuting tao pa rin ang anak ni Mei Ching. At dapat niyang kayanin para tanggapin siya bilang stepdad niya. At ang kanyang anak na si Claire ay isa ring mas matinong anak na babae. Kung nawawala nga ang kanyang ina, hindi siya tututol sa paghahanap nito sa kanyang pangalawa. Tagsibol ng walang pagsusugal. Kung tutuusin, imposibleng mamuhay siyang mag-isa pagkatapos ni Elaine. Nawala, ang tanging inalala niya ngayon ay kung babalik pa ba si Elaine. Kaya sa Diyos na lang siya manalangin. At hindi niya alam sa sandaling ito. Hindi ang Diyos ang makapagpasya ng lahat ng ito, kundi ang kanyang manugang na si Charlie. Pagkatapos magmaneho ni Charlie papuntang Shangri-La, agad na humakbang ang staff ng hotel at binuksan ang pinto. Ibinigay niya ang sasakyan sa waiter na nagparada ng sasakyan, at saka sinabi sa kanyang biyenan at kay Mei Ching. Ang Shangri-La ay itinuturing na medyo magandang hotel sa Ores Hill. Ang lokal na lutuin ay ang pinakamahusay. Ito ay masarap. Nakapag-book na ako ng isang magandang kahon dito, ngunit hindi ko alam kung ito ay angkop sa panlasa ng iyong personalidad. Nagmamadaling sinabi ni Mei Ching, Mister Charlie, napakamagalang mo talaga. Wala akong mga kailangan para sa pagkain, at tapat ako, pagkatapos umalis sa Ores Hill sa loob ng maraming taon, gusto kong subukan ang mga lokal na pagkain ng Ores Hill. Nakangiting sabi ni Charlie, tapos pumunta ka sa Shangri-La, hindi ka talaga nagkamali. Tutal, katabi niya si Paul, Mister Paul, hindi ko alam kung ano ang nararamdaman mo sa Chinese na pagkain.
Nasanay ka bang kumain ng mga Chinese cuisine? Napangiti si Paul at sinabi, Mister Charlie, huwag kalimutan na ako ay kalahating Chino, at sa totoo lang, mas gusto ko ang Chinese food kaysa sa fast food at Western food sa United States. Gaya ng sinabi niya, nagmamadaling sinabi ni Paul. Siya nga pala, sabihin ko sa iyo, masarap magluto ang nanay ko. Siya ang pinakamahusay na Chinese chef na nakita ko. Siya ay may mahusay na kasanayan sa pagluluto. Hindi napigilan ni Charlie na mapabulalas. Hindi ko akalain na si tita ay napakaganda, may magandang ugali, at masarap magluto. Mahinhin na sinabi ni Mei Ching. Huwag mong pakinggan ang kalokohan ng batang ito, masyado siyang nagyayabang para sa akin. Hindi napigilan ni Jacob na mapabuntong hininga sa tagiliran sa oras na ito. Noong papasok tayo sa paaralan na magkasama, palagi mong sinasabi na ipagluluto mo ako, ngunit sa oras na iyon lahat ay nabubuhay sa campus. At hindi kailanman nagkaroon ng angkop na pagkakataon. Mahigit dalawampung taon na ang lumipas. Ngayon, sa totoo lang, hindi pa ako nakakain ng ganitong pagkain. Ngumiti si Mei Ching at seryosong nagsabi, kung may pagkakataon ako, maaari akong magluto para sa iyong panlasa. Ngunit maaari kong ilagay ang kahihiyan sa harap. Hindi kasing sarap ang luto ko gaya ng sinabi ni Paul. Kung nabigo ka, kung gagawin mo, huwag mo akong sisihin. Nang marinig ito ni Jacob, natuwa siya at sinabi, talaga, kailan ka may oras? Pagkatapos noon, hindi na makapaghintay si Jacob na sabihin, kung may oras ka, maaari tayong magpa-appointment sa bahay ko. Anong uri ng mga pagkain gagawin mo, o kung ano ang gusto mong gawin, sabihin sa akin ng direkta. Bibilhin ko ang lahat ng mga sangkap ng maaga. Ang lahat ay ihahanda at pagkatapos ay pumunta kayo ni Paul sa aming bahay, magluto ka na lang, tutulungan kita, kumain na lang ang mga bata. Medyo nahihiya na sabi ni Mei Ching, angkop ba ito? Hindi dapat gusto ni Elaine na tingnan mo ako, tama ba? Sa tawag kahapon sa telepono, sinabi ni Jacob kay Mei Ching na sila ni Elaine ay naghiwalay ngunit walang tiyak na dahilan para doon, at hindi niya sinabi na si Elaine ay nawawala ngayon. Kaya naman, naisip ni Mei Ching na kakahiwalay lang ng dalawa sa kwarto, ngunit nabubuhay pa rin sila sa isang bahay, kaya ayaw nilang pumunta sa bahay niya, sa takot na magkita sila ulit ni Elaine, not to mention na hindi magandang bagay ang babaeng ito. Nagmamadaling iwinagayway ni Jacob ang kanyang kamay sa oras na ito, at sinabing walang pakialam. Hindi mo na kailangan mag-alala sa kanya. Wala siya ngayon sa bahay, at hindi ko alam kung kailan siya babalik.
Ito ay maging posible sa ilang sandali. Pagkasabi nito, muling sinabi ni Jacob, sa aking palagay, ang pagpili ng isang araw ay mas mahusay kaysa paghagupit ng araw. Maghapunan tayo sa Shangri-La sa tanghali at pagkatapos ay babalik ka sa hotel para magpahinga. Pumunta ka sa bahay ko mamayang hapon. Sabay tayo magluto. Maaari ko ring ipakilala ang aking anak sa iyo. Kabanata walong daan at limampu't lima. Simple lang ang konsiderasyon ni Jacob, dahil nag-alala siyang darating si Elaine at biglang bumalik sa susunod na dalawang araw. Kung sakaling bigla siyang umuwi, hindi siya magkakaroon ng ganoong magandang pagkakataon. Dahil sa pagpatay sa kanya, hindi siya mangangahas na imbitahan si Mei Ching na kumain sa kanyang tahanan, habang nandoon pa si Elaine sa bahay. Kung ganoon, malamang natatadta rin siya ni Elaine gamit ang kutsilyo. Kaya naramdaman niya ito, kung gusto niyang magkaroon ng ganitong pagkakataon. Kailangan niyang gawin ito sa lalong madaling panahon, mas maaga ay mas mabuti. Hindi maiwasan ni Mei Ching na mag-isip, dahil ang kanyang bayan ay nasa Suzhou, noong siya ay nag-aaral sa Ores Hill, siya ay maaari lamang manirahan sa isang dormitoryo. Bukod dito, kapag ang lahat ay nasa pag-ibig, sila ay medyo mahiyain at mababangki, at hindi maglakas loob na ipaalam sa pamilya. Kaya gusto niyang laging magluto ng pagkain para kay Jacob, ngunit siya ay hindi nakahanap ng angkop na pagkakataon. Noon ay hindi ito maginhawa gaya ng ngayon. Ngayon kung gusto mong maghanap ng lutuan para sa mga mag-asawa, maaari kang direktang maghanap ng hotel, apartment o isang panandaliang paupahang apartment ng pamilya upang malutas ang problema, at mayroon na ring mga gamit sa kusina. Ngunit sa oras na yon, walang ganoong kondisyon. Kahit na nakatira ka sa isang ordinaryong guesthouse sa labas, kailangan mong buksan ang isang sulat ng panimula ng iyong unit. Sa makatuwid, ang mga kabataan sa oras na iyon ay umiibig. Ito ay imposibleng lumabas sa isang hotel o guesthouse para magbukas ng kwarto. Sa oras na iyon, ang sariling guesthouse ng paaralan ay hindi kailangang magbukas ng isang sulat ng pagpapakilala, basta makapagbukas ng kwarto ang student I D, pero hindi nangahas na pumunta doon ang mga ordinaryong estudyante para buksan ang isang silid, dahil malamang na mahuli sila ng mga kaklase at guro. Ang unang pagkakataon na natikman nina Mei Ching at Jacob ang ipinagbabawal na prutas, ay nang si Jacob ay palihim na inuwi siya isang gabi nang walang tao sa bahay ni Wilson. Silang dalawa ay nagmamadaling natapos sa bahay. Pagkatapos noon, gustong matikman muli ng dalawa ang lasa na iyon, hintayin na lang nila ni Jacob na walang tao sa bahay. Gayunpaman, sa pamilya Wilson sa oras na iyon, kahit na ang pinakamatanda na kapatid na lalaki na si Noah, ay pumunta sa paaralan sa ibang lugar.
Karamihan sa mga proyekto ni Mister Wilson ay nasa lokal na lugar at siya ay hindi madalas na lumabas. At si Missus Wilson ay bihirang bumiyahe ng malayo, kaya bihira ang pagkakataon na walang tao sa bahay. Kaya naman, sa mahabang panahon, kapag gustong subukan ng dalawang tao ang ipinagbabawal na prutas, kaya nila piliin lamang na pumunta sa School Grove, o sa parke ng Ores Hill, o sa inabandona na bahay o kahit construction site. Karamihan sa mga estudyante sa kolehiyo noong panahong iyon ay gumamit ng ganitong paraan para umibig. Parang baliw ngayon, pero normal lang talaga noong panahong iyon. Pagkatapos ng lahat, ang mga kabataan ay kailangang ilabas ang mga hormone, at walang angkop na lugar na mapagpipilian. Lalo na ang mga maliliit na kakahuyan sa paaralan ang pinakasikat. Madilim sila sa loob. Maaaring mayroong isang pares bawat sampung metro. Naririnig ng lahat ang boses ng ibang tao, ngunit hindi ang isa ay walang sinasabi at hindi tumitingin sa ibang tao. Isang tacit understanding. Bawat isa ay abala na may sariling mga bagay. Dahil walang makakakita kung sino, at walang nakakaalam kung sino ito, walang nahihiya. Kung minsan, kumukuha ng flashlight ang guro ng paaralan, upang mahuli sa maliliit na kakahuyan. Naisip nila na hindi hihigit sa isa o dalawang mag-asawa ay maaaring mahuli dito, ngunit sa hindi inaasahan, siya ay nabigla para siyang bumulusok sa tumpok ng mga ligaw na itik. Isang langit na puno ng mga ligaw na pato. Ngayon, kapag iniisip ng dalawang tao ang nakaraan sa kanilang mga puso, lalo na kapag iniisip nila na bumalik sa mga piraso, at piraso ng dalawang tao na magkasama, kahit ngayon sila ay tila baliw, romantiko, o nakakahiyang mga detalye. May kakaibang pintig sa puso. Nakita ni Charlie na biglang namula ang mukha ni Mei Ching. At parang ang buong tao ay mahiya pa. Hindi niya maiwasang mag-isip sa kanyang puso, hindi ba't hiniling niya na pumunta sa bahay upang magluto at kumain? Bakit biglang namula itong si tita? Pagkatapos ay lumingon upang makitang muli ang matandang guro sa tabi niya, at nakitang namula ang kanyang mukha sa isang iglap.